Hindi, sabi ko pare-pareho sila.
Yeah.
Magkakasundo tong dalawang to, sabi.
<laughs> Tama, nagbo-blush ka. <laughs> Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw sa inyo mga kainags. Ano? Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags. <laughs> Na ano ko, sa intro ko, nabulol ako. <laughs> So, yung nakaraan nga, di ba, ay nag-ano na tayo, na inayos na natin yung ano, binaon na natin yung ating mga bolt nung ating poste mga kainags, ano. So, ito na siya ngayon. Yan, kasi nung, nung nakaraan nga, eh, hindi na natin natansya yung sukat mga kainags, ano. Sumabla yung ating uh, poste. Pero ang ginawa ko ngayon, uh, mayroon akong ginawa mga kainags para tumuwid naman siya, ano, para umeksakto doon sa mga butas. Pero hindi pa hindi naman talaga siya eksaktong sumyut, sumuot sa butas. Pero mag-a-adjust na lang tayo ng konting butas mga kainags, ano. And actually, ginawa ko pinukpok-pokpok po lang para ano, para umeksakto ng konti sa butas. So ito na yung ating mga bolt na nagawa nung kahapon, ano mga kainags, ano yan, oh. Naikabit na natin. Yan, ngayon, papakita ko sa inyo kung anong ginawa ko. Ayan na, oh. Yan, oh. Mga kainags, ano. Ginawa ko kasi pinukpok-pokpok ko lang dito para umeksakto sa butas, pero mukhang kailangan pa natin mag mag ano, mag-adjust pa ng butas, ano. So ito na rin, sakto na lang. Konti na lang yan. Kailangan na lang konting paluwag. Luluwagan ko dito, tsaka dito ng konti. Yan, para talagang ano na, yung lumusot na yung boot, yung poste natin doon sa ano, no. So madali na lang yan. Kailangan na lang natin palang mag-adjust ng butas. Yan. So baka tanungin nyo, baka malustred yung mga thread ng tornilyo. Eh, malulustred talaga mga kainags, ano, ganoon talaga. Pero magagawa natin ng paraan yan. Sabi nga nila eh, basta gusto. Basta gusto, may paraan. Yan. Pag ayaw, ay wala talagang paraan. So sandali lang mga kainags, ha. Mag-ano, mag-ano na tayo ng butas. Naku, napakainit ng panahon ngayon. So by the way, no, merong forecast nga pala. Etong linggo na to, uulan. Puro ulan mga kainags. Ano, naku. August na nag-uulan pa rin. Pambihira naman. Parang ngayon ko lang yata na-experience dito sa Canada to. Sa tagal-tagal ko na sa Canada, no. August umuulan pa rin. Pambihira, no? Ganun talaga. Pero sa Pilipinas, normal na yan, no? August umuulan kasi tag-ulan, di ba? Pero dito ang August, katindihan ng init ng araw dito mga kainags, ano? Pag August, pero ngayon andalas mag-uulan. Tapos sa sunod, September na mga kainags. Nako, enjoy natin yung weather natin habang wala pang snow. Tara. Yan, kailangan ko lang ibalik ulit ito mga kainags, ano? Kasi lalagyan natin ng tanda. Yan, so dito mga kainags, no, kailangan pa natin magdagdag ng butas dito. Ganon din dito sa isa. Yan.
Para pumasok, para ito. Ito kasi medyo to nakaslant mga kainags. Ano kung napapansin nyo, nakaslant yan eh. Yan, tsaka to dito magbawas tayo ng konti rito. Tsaka dito na rin. Yan. Kailangan ko magsombrero mga kainags dahil matindi ang sikat ng araw ngayon. Mahirap na. Atirikan ng araw ngayon. Grabe. Tanggalin muna natin to. Ah. Ah. Subukan natin mga kainags kung kasya na, no? Yan. Yan. So okay na yung butas natin dito. Kung napapansin nyo, medyo maluwag na. Ayan, oh. Tapos uh, dito, uh, okay na mga kainags, ano? Okay na. Okay na to. Konting ano na lang, pihit na lang dito yung tornilyo. Yan, konting pukpok na lang pakaliwa mga kainags, ano? <laughs> Para pumasok na talaga yung butas. Yan. So mga kainags, ano, hindi ako professional ano, ah, karpentero ah. Eh wala, nagbago yung plano eh. So dapat palang nilagay natin yung maliit lang na tornilyo. Pero gusto ko kasi malaki yung tornilyo para talagang matibay, no? Matibay talaga. Yan. Kaya nabago yung ano natin, yung pwesto ng mga butas, kaya ganyan na nangyari. So magagawa naman natin ang paraan yan eh. Importante lang naman, mahigpitan natin to, mailagay natin yung poste rito mga kainags, ano. Tsaka tulad ng sinabi nyo, yung expansion bolt maganda. Talagang kakapit ng husto doon sa semento. Kaya matibay yung pundasyon niya. Kaya maraming maraming salamat syempre. Ayan.
Yun mga kainags, oh, lapat na, ano? Yan oh, nakalapat na. Ayos. Ayan, nakalapat na mga kainags, ano? Okay na, so ikakabit na natin yung bolt dito. Tingnan natin, ano. Nako. Mukhang uh, sasabit ah. Pero tingnan natin, tingnan natin. <sighs> Madugo, ano? Madugo. Pero natapos na natin yung parting mahirap. Yan mga kainags, ano? Uh, maliligo muna ako. Pinutol muna natin yung project natin doon sa ano, sa labas, ano? Kasi malilate ako sa usapan ng isang subscriber natin. Gusto raw makita si Inags. So malapit lang naman kasi siya nakatira rito. From ano siya, from ano yun, Nova Scotia ba? O, Nova Scotia yata, Halifax, ano? Eh may usapan kami alas kwatro ng hapon. <laughs> Eh, anong oras na mga kainags, ano? Kailangan ko lang maligo, magmamadali ako. At para maka, ano, para makapunta na rin tayo doon. Mag-grocery na rin tayo. So baka sa sunod na vlog na lang natin ituloy yung ano. Total na ano na rin naman natin, di ba? Na, nakalapat na yung ano, yung poste, di ba? So madali na lang yun. Lalagay na natin yung tornilyo. Wala, ginahol tayo sa oras. Eh, maliligo lang ako mga kainags. At naku, eh, kailangan at malilate tayo. Mahirap na kaya doon sa subscriber natin. Yan, eh, itong damit, pwede ko pang suotin to sa susunod sa vlog natin kasi medyo may angot ng konti pero pwede pa yan para tipid sa sabon. <laughs> Oh, grabe init ngayon mga kainags. Kaya nagsando ako eh. Iba init ngayon, grabe. Pero ilang ano na lang to, no? Nako, ilang linggo na lang tong pagsuot natin ng ating uh, sando, pati itong ating tsinelas, short. Yeah, kita nyo, nakatsinelas lang ako mga kainags, ano? Ilang linggo na lang yan. Kaya dapat i-enjoy na natin, nako. Ay nako, buti na lang hindi pa tayo nakakaalis mga kainags, ano? Ay. Tumawag yung aking uh, panganay na prinsesa at merong pinakisuyo. Kasi nagbenta siya ng ano, winter jacket. Bili niya raw doon ay nasa three hundred dollars, ano. three hundred dollars winter jacket lang. Tapos binenta niya ng two hundred dollars. Hindi ko alam kung anong klaseng jacket yun. Hindi ko alam kung ba't ganun presyo, no? Eh, bibent, meron daw kasing nakabili na. Eh, nakalimutan niyang dalhin.
<laughs> Nakisuyo. Ito yung jacket mga kainags, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo nga yung, yung brand mga kainags, ano. The Surfer Puff. Ano bang klaseng brand to? Hindi ko alam eh. Ayan, oh, ito yung brand niya, oh. Hindi ko alam kung mahal to ano, no. Ayan, oh. Wala naman ako alam sa mga jacket-jacket eh. Basta alam ko winter jacket lang. Ayan. Binibenta niya ng two hundred. Ewan ko kung tama yung sinasabi ng anak ko. Baka binubola lang ako, no. Ay, nandito na tayo sa trabaho ng anak ko mga kainags, ano. Kunin tong mamahalin daw niyang ano, mamahalin daw niyang winter jacket, ano. <laughs> Ano? Mamahalin ba tong winter jacket mo?
Ibenta ko yan.
Mamahalin ba yan?
Hindi, akin na na. Ay, ito pala nilagay ko na.
O, sige na, sige na. O, bye-bye. Yan. Nahiya, biglang nahiya nung, nung tinanong natin kung mamahalin eh. <laughs> Mukhang binibiro ako ng anak ko, no? Sabi niya mahal daw yun mga kainags, ano. Eh, nung tinanong natin, kaharap yung camera, <laughs> nahiyang magsalita. Pero in fairness mga kainags, ano, yung ating uh, panganay na prinsesa kahit papaano ay nagiging uh, bibo na, no? Sanay na sa harap ng camera kahit papaano. At saka syempre, maraming ano eh, marami kasing mga subscribers na kakilala yung ating uh, panganay na prinsesa, no, na kinukumusta tayo sa kanya. Kaya siguro sabi niya, uy, dapat pala eh sumama-sama na ako kay Papa Inags para ano, para kasi lagi daw siya nakikita eh, magaganda raw yung comment sa kanya na sumasama-sama na raw siya sa atin sa ating vlog, ano. Maraming salamat naman, sana tuloy-tuloy na, ano. So tara, punta tayo ng ano ngayon, Home Depot mga kainags, at bibili na tayo ng ating mga dapat bilhin. Yan. Yan, nandito na tayo sa Home Depot mga kainags, ano. Bilhin na natin yung bibili natin para matapos na yung bakod natin doon. Lumuwag na. Yan, so ito mga kainags, ano, ito yung hinahanap natin. Yan. Uy, pang malaki pala to. Hindi yan. Ito, to, to. Ito, to, to. Yan, dalawa nito. Ito, ang purpose nito ay para dito mga kainags, ano. Lulusot natin yan. Ito, to, lulusot natin doon. Ganyan, oh. Nakalusot yan dyan. Tapos, uh, ito, kailangan din natin to para holder. Yan, papakita ko sa inyo kung paano gawin, ano. Tatlo, ah, lima, lima nito. Lima. Yan. Lima. Ayos. Mahirap kasing ano, eh, mahirap kasing ipaliwanag pagka hindi actual mga kainags, ano. Pero hindi ako professional carpenters mga kainags, ano. Uh, nag-uumpisa pa lang din ako matuto. Actually, natututo nga lang akong gumawa ng mga ganyan, mga karpe-karpentero nung nagkabahay ako eh. Pero kung hindi ako nagkabahay, nung wala pa akong bahay, hindi ako marunong mga kainags, especially sa mga kuryente tsaka mga tubig. Nako, mahina ako dyan, plumbing. Pero ngayon, nagustuhan ko. Kaya nga nagpapasalamat ako sa inyo dahil mga, may mga comment kayo na nakakatulong sa akin.
Yun. Ah, bira, no? So hindi na tayo bumili ng, ng bag mga kainags, ano? Kasi fifteen cents yung bag. Yan, may mga bayad yung mga bag dito. Papel yun eh, papel yung bag. Wala namang plastic bag dito. So by the way, balik tayo dun sa panganay ko mga, mga pala, no? Ah, mahilig mag mahilig bumili ng mga ano yun, mga kainags, ng mga mamahaling damit, mga gamit. Pero masaya naman ako kasi kahit pa paano nakikita ko sa kanya na yung yung pinagdadaanan niya ngayon, uh, bilang uh, isang tin, uh, ti, uh, sa edad niya na yan, eh hindi niya naranasan yung mga hirap na nararanasan naranasan ko dati nung kasing edad niya ako. Masaya ako dahil nabibili niya yung gusto niya ng sarili, binibili niya ng sarili niyang pera. At at least kahit papaano eh naranasan nila yung buhay na gusto ko sanang maranasan nung kasing edad nila ako, no, na hindi ko naranasan. Kumbaga sa akin parang accomplishment yun, ano, bilang isang ama na makita yung mga magulang, yung mga mga anak natin na maganda yung pinagdadaanan sa ngayon syempre. So tara, baka magkaiyakan na naman tayo dito. <laughs> Paano ko ba ano ito ha? Dalawa-dalawa yung hawak kong kamay ah. Ah, dalawa, daming daming hawak ng kamay ko kasi. Kaya lagyan ko muna nito. Yun. Ah, tara, let's go. Hop, kuha tayo ng pagkain ni Sayon mga kainags, ano. Bah, parang nagmahala na ngayon ah. O baka, ah, hindi, five dollars. five, para kay Sayon to mga kainags, para sa ating mahal na aso. Ba, nagmahala na. Tapos, is, ah, ano ba to? Ah, ito beef. Ba, so tama na to. Marami na to mga kainags na para kay Sayon. ten dollars mahigit. Oh, yan oh. Beef. Nice. For you, my love, Sayon. Buti pa yung aso ko eh, no? Pwedeng kumain ng beef. Yung may-ari, hindi pwede. Baka hinahanap nyo mga kainags si Mahal na Reyna, no? Nandun sa dentist, nagpa-pasta ng ngipin, ano? Filling. Yan. Pero pupunta na raw sa, ano, sa Superstore, susunod na sila. Doon na kami magkikita sa Superstore. Yan, labas muna tayo dito sa parking ng Superstore mga kainags, ano? Kasi meron tayong nakausap na subscriber. Ah, subscribers. Marami, marami yata sila, no? Gusto raw tayong makita ng anak nila. Yan, shoutout kay ano, no, kay Pen. Yung makaka-meet up na subscribers natin ngayon. Gustong gusto raw tayong makita eh, especially daw nung anak niya na pag napapakinggan daw yung intro natin, napapalingon daw. Ginagaya raw yung intro natin. Kaya sabi ko, sige, total malapit lang din naman kayo rito sa lugar na kung saan ay madalas kaming namamalengke. Eh dito na tayo makita kasi malapit lang din daw sila dito mga kainags, ano. Saktong-sakto, sinabay na natin sa ating ah... Uh, pag-grocery. So inihintay ko lang, pero tinext ko na, sabi ko nandito na ako sa may parking, naghihintay. At makikita nyo ng inyong poging idol na malakas ang dating, mahangin at mayabang. Yan. <laughs> <laughs> Ang hirap. Hintayin lang natin dito mga kainags, ano? At magme-message lang ako. So papatayin ko muna kasi yung gamit kong camera ngayon ay yung ating cellphone kasi nga busted na yung ating GoPro seven, no? Wala na. Ma mapapagana pa naman yung kung aayusin yung button. Pero magte-text muna ako ay gagamitin ko yung cellphone para sabihin ko sa kanila na I'm waiting in Superstore parking. Yun. Tama ba? Bahala na kayo mag-correct mga kainags, ano?
Sige.
Yan. So ito mga kainags, ano? Si Sir Pen, yung sinasabi ko sa inyo kanina na gusto tayong makita.
Yun.
Yan. Kaya lang hindi niya kasama yung baby niya kasi nga galing siya sa work.
Yan, sa trabaho. Oo.
Yan. So thank you very much si Sir Pen, galing siya sa Halifax.
Ano ko? Halifax.
Nova Scotia yun, di ba?
So, nag-move. Yes, Nova Scotia.
Nova Scotia, Canada. Yan. Doon yung malayo.
Uh, silent viewer.
Malayo, silent viewer. So ilang taon na kayo sir nanonood kay Inags?
Far East. Three, turning three na.
Three? Grabe, thank.
Hindi, kung kailan ka nag-start?
Oh, grabe. Oh.
Nag-start ka twenty twenty, di ba?
Oh, start ako to twenty twenty.
one thousand pa lang or less than one thousand pa lang subscribers mo noon.
Oh, grabe. Oh, bilis ng panahon.
Isa na kami doon sa one thousand mo.
Thank you, thank you.
Pero siyempre, yun nga, wala naman kaming chance makita ka kasi nga, we were far, far away from East, di ba?
Oo nga. Mm.
Kasi dulo yun eh.
Dulo, malayo.
So sabi namin, uh, pag nalipat na lang tayo doon, kitain natin.
Okay.
I-meet natin.
Mm.
Tapos sabi nga ng anak ko, sige dati gawin ko yung winter, spring, summer, or fall.
Yeah.
Sabi ko, sige, sabi, gawin mo. Eh, kasi yung bunso ko, kasi siyempre dito na pinanganak yun eh. So Canadian, so hindi ko alam kung Inglesera yun or Tagalog yun.
Ah, dito na ba? Ah. Yes, sir, pwede mo shoutout yung baby mo, sir. Yung ano.
Oo, sa dalawang kids ko, si Daniela, yung panganay ko, yun yung talagang nakakaano sa'yo.
Okay, shoutout Daniela.
Daniela. Tapos sa wife ko, si Michelle, yan kasi um, ngayon, hindi muna siya nagwo-work kasi nga, di ba, part of transition, part ng paglipat dito, medyo pahinga muna.
Yan. Ah. Okay. Okay, yan. Shoutout din Michelle, no?
Ako, ako muna, si Michelle, yun sa wife ko.
Kasama ko na si Pen.
Kasi yung, yung bunso ko, si Stefan.
Yan, ang inyong mahal na hari. Estefan. Shoutout kay Estefan Bunsong Prinsesa.
Yan, hindi mo pa nakakausap yun kasi hindi, ano, may two years old pa lang yun.
Oo nga. Baby pa lang.
Eh. Oh. Pero nanonood na yun. Pag naglalakad, papaganon bigla sa T V, yung winter spring.
Oy, thank you. Oy. <laughs>
So sabi ko, tama pala, gwapo pala talaga.
Oy, hindi naman, sir.
Mas tangkad, oh.
Cute lang.
Kita mo ako, five six lang ako.
<laughs>
Ito, ano height mo? six one?
Six, six feet, six feet ako, six feet.
six, oh, five six, tapos six flat.
Pag, pag naka-shoes, yan, medyo madadagdagan yung ating, ano, ating uh, height.
Ito matangkad. <laughs> Height.
Yan.
Ayos, ayos. So, yun.
Sabi nga nila eh, tall, dark, and <laughs>
Alam na. Alam na. Alam. Ganon, ganon.
mahangin, yan.
Ganon, ganon pala yung tono ng tawa niya sa personal kaysa sa T V.
<laughs> Oo, sir, oh.
Sa YouTube, wala pala pagkakaiba.
Wala tayong tinatago. Yan, kung ano yung nakikita nyo sa akin ngayon, yan talaga ako.
Yan talaga.
Oh, mahangin din, yan.
Sabi mo nga natural, di ba?
Natural. Kasi mahirap yung may tinatago, mga kainags, ano.
Oo. So ako nang li- ako nang living proof na, napat, na, nap, napatunayan ko na.
Oo naman, siyempre. Oo, oh, nalin, mayabang. <laughs>
<laughs> Hindi. Ito may bibigay ako sa'yo na konting
Hindi. Ay, mga kainags, ano, may bibigay sa atin si, si Sir Pen, ano.
maliit na pa sa loob, maliit na ba?
Pero hindi natin ina-expect yan, mga kainags, ano. Ah, kaya, kaya naman natin na-meet up si Sir Pen kasi dito lang din nakatira yan. Which is okay nga, nakatulad ng nabanggit ko.
ten minutes away lang.
Oh, dito lang, malapit, malapit lang. Kaya sabi natin, sige sir, tamang-tama.
Ito lang yun.
Uy, wow!
So, Halifax na mug.
Uy, grabe. Tingnan nyo mga kainags, oh.
Tapos yung pangalan ni...
Halifax, Nova Scotia.
So, personalized yan, yung pangalan ni Inags.
Wow, Inags.
Ito rin, ganoon din. Pero ito, basahin mo.
Nako. Mahal na Reyna.
Yan, kasi si misis ko, fan na fan ng ano mo, misis mo.
Yeah. Ni Mahal na Reyna? Nako, nandito.
Yung, yung mga yung mga online shopping na yan, nako, magkasundo sila dyan.
Nandito. Ayos, panalo.
<laughs>
Gusto mo, sir, samahan kita. Punta tayo, pakilala lang kita kay Mahal na Reyna.
Sige, okay lang ba?
Oo naman, okay lang yun.
Sige, sige, tara.
Ha, so, papatayin ko muna yung camera, mga kainags, ano?
Sige.
Papa, kasi, sabi nga, fans daw ni Mahal na Reyna ni Sir Pen, si Mahal na Reyna natin.
Oo. Kung hindi lang ako galing trabaho, sasama yon.
Ah, ganun ba?
Kaso kasabi ko nga, pag uwi pa ako, malilate na eh.
Ah, para, para makita mo ng personal si Mahal na Reyna.
Sige, sige, sige.
Ha? Pasensya ka na, medyo mahiyain yun.
Okay.
Mahiyain yun, sandali lang.
Sige. Okay.
So, yan mga kainags, si Pen. Na-meet na si, ano, si Mahal na Reyna.
Sayang wala si misis.
Yan, oh.
Yung mga online-online shopping mo, ganun-ganun din.
Yan.
Sabi ko pareho-pareho sila.
Yan.
Magkakasundo tong dalawang to, sabi ko.
<laughs> Oh, nahihiya ka man, nagbo-blush ka.
Shout out si Michelle.
Ay, hindi ka sanay, ano? <laughs>
Hindi ba niya alam na may mimit ka?
Hindi, hindi. Hindi, hindi niya ina-expect eh.
Ah, okay.
Kasi hindi naman, hindi ko kasi ina-expect na magkikita ito. Kasi nagpa-feeling siya. Nagpa ano, feeling siya ng ngipin.
Ah, okay. Sa Ipin.
Iba yung sasakyan gamit nila.
Ah, okay. Hindi sabay sa'yo.
Akala ko ako lang yung nandito. Eh, maagang natapos yung feeling niya.
Kaya nagkita na kayo dito.
Sumunod dito. Oh. Eh, hindi niya alam.
Galing kaming Halifax.
<laughs> Ayos.
Ah, dito na kayo, ano.
Hmm.
Dito na kami for good.
Ano masas...
Pero, years.
Ay, sorry sir. Ano masasabi mo? Ano ka raw, super fan ka raw ng Mahal na Reyna ni Pen?
Michelle.
An anong pang ah, Michelle, yan. Ni Michelle.
Hello to Michelle.
Oh, shoutout mo si Michelle.
<laughs> Hello, Michelle.
Shoutout na.
<laughs> Na, na, na awkward si ano, si Mahal na rin.
Oo nga.
May binigay akong mug sa kanya.
<laughs> Oo, may binigay siyang mug.
Pangalan. Mahal na Reyna din.
Yan. So, magpapaalam muna kami sandali mga kailig, sandali lang. Pambihira, oh. Bigla namang sumama ang panahon ngayon. Umulan naman, umulan naman ngayon mga kainags, oh. Grabe naman, oh. Kanina, ganda-ganda ng panahon. Buti na lang na yung mga sinampay ko na natanggal ko na kanina. Ako yung bunbunan ko. Baka magkasakit ako. <laughs> Grabe, oh, biglang dumilim ang langit natin, oh. Hi! Nung sinabi kong mahangin ako kanina mga kainags, ano, parang nagalit yata yung kalikasan. Parang ayaw magpatalo. <laughs> Yabang kasi. Abi, <laughs> naman, oh. Hi! Kita niyo, umuulan mga kainags, oh. Ayan, oh. Oh, grabe. Uh. Kita niyo naman mga kainags, ano? Talagang pinagawan pa tayo. Pinasadya pa talaga nila to, no? Ni Pen, tsaka ni Michelle, no? Salamat sa inyo. Ayan, oh. Pasadya mga kainags, oh. From Halifax. Nako, thank you very much. Yan, maraming maraming salamat po, Pen. Tsaka Michelle, thank you. Tsaka ano, shoutout na rin pala kay ano, no, kay May Hermoso. Yan, kaibigan ng aking uh, kasama sa trabaho na si Nilo Makalalad. Tsaka shoutout sa inyong lahat mga kainags, ano. Nako, yung ating uh, bunsong prinsesa at tsaka yung ating uh, mahal na reyna, dala nila yung sasakyan nila, nandoon sila sa sasakyan nila. Tapos ako nandito ngayon, nandito yung mga pinamili natin. Kasi kanina may mga pinamili rin sila, silang dalawa. Eh, sumunod sila dito sa superstore. Tapos magkikita na lang kami sa bahay.
Ano? Gutom na? Gutom na, baby? Teka, papakainin muna natin to si Sayon, ano? Gutom na eh. Sandali lang, ha? Gutom na ba? <laughs> Dumidila-dila ka na dyan, ano? Ha? Dali lang, sandali lang. At papakain natin to sa'yo. Sa kanyang, lagay natin sa kanyang ano mga kainags, ano? Sa kanyang lagay ng pagkain. Yan. Ayos. Ano na? Tatakam ka na, no? Ha? Dali lang. Ah. Tikim lang, tikim. Tikim. Mm. Nakang. Kainin mo yun, nakasunod kalat ka pa. Kainin mo yun, oh. Ayun, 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 oh. Sa baba. Kainin mo. Ito, hahaluin ko lang yung ano mo, ano. Hinaluan lang natin ng dog food mga kainags ng pagkain ni Sayon, ano. Yan, nako. Mahal na mahal natin yung aso natin, kaya yan ang mga pinapakain natin, ano. Talagang nilalagyan natin ng budget. O, ito na. Ah, dito na. Ayan, kain ka na dyan. Ano, sige, kain na, ha. Oh. Kain na. Yan. Sarap lang, ano. Sarap lang ng kain ng baby boy. O, ayan, oh. Alis muna kami, ha. Pupunta muna kami sa Costco. Diyan ka muna, ha. Enjoy. Yan, nandito naman kami ngayon sa Costco mga kainags, ano. At merong bibilin ang dalawang ating sinusundan. Yan, oh, biglang umulan, ano? Sumama ang panahon mga kainags. Kaya, kaya pati ako, eh, napilitang magsuot ng sombrero. Kasi delikado yung bunbunan natin mga kainags, ano? <laughs> So hanggang dito na lang yung vlog ko mga kainags, ano? At maraming maraming salamat sa pagsama sa ating vlogs ngayong araw na to. Hanggang sa muli.